Ang halalan daw ay panahon ng pagkakabitak-bitak, pagsisiraan, pagkakahati-hati. Subalit kabaliktaran po ang inilulunsad ng ating alyansa.
Kapag politika ang usapan, ang dating magkakatunggali nagiging magkasama muli at ang dating magkaibigan nauuwi sa hiwalayan. At para sa senatorial lineup ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang koalisyon ng lima sa mga malalaking political party, ang mga dati ng pangalan sa politika at ilang kritiko sa isa't isa ay magkakapit-bisig sa halalan sa susunod na taon. Target magbalik Senado ni na dating Senador Ping Lacson at Manny Pacquiao na kapwa nakalaban ni Pangulong Bongbong Marcos noong twenty twenty-two presidential elections. Nagkasama rin sa iisang entablado sina Senador Pia Cayetano at Makati Mayor Abby Binay. Mainit ang tensyon sa pagitan ng pamilya Cayetano at Binay dahil sa issue ng mga Embo Barangay sa pagitan ng Makati at Taguig. Star power ang hatid sa Senate lineup ng administrasyon sa pagtakbo nila Senador Bong Revilla, Lito Lapid at dating Senate President Tito Sotto. Mula House of Representatives, target namang lumundag pa Senado nina A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo at Las Piñas Representative Camille Villar. Kapwa may mga kapamilya sina Tulfo at Villar sa Senado. Pasok din sa Senate slate si Senador Francis Tolentino na nag-resign bilang P D P Laban Vice President noong nakaraang buwan. No-show ang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos.
Mga kababayan, kasama din po natin si Senator Imee Marcos na naunahan na ang mga ibang senador at busy na na nagkakampanya.
Si Vice President Sara Duterte naman, wala pa raw malinaw na plano para sa twenty twenty-five elections. Matatanda ang unang sinabi ng bise na hindi na niya kaibigan si Pangulong Marcos na naging katandem niya noong twenty twenty-two elections. Ang progresibong grupong Bayan Muna naman, inanunsyo na ang kanilang mga magiging pambato sa twenty twenty-five elections na pinangungunahan ni Bayan Muna Chairperson Neri Colmenares. Senado naman ang punteriya ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, pero aminado siyang hindi magiging madali ang laban.
So sa women's sector, gusto natin syempre makapasok. Pero sabi nyo nga, masikip ngayon, pero sa larangan ng public discourse, papasok ang iba't ibang mga usapin at gusto po namin yon pag-usapan.
Sa October one to eight magsisimula ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five midterm elections. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.